Sino ang hindi nakakakilala sa Chooks to Go?
Kahit anong produkto, hindi mo kailangan ikaw ang pinakamasarap o ikaw ang pinakamagaling. Mas importante sa merkado na naiiba ka. Ah, yung manok na walang sarsa. Masarap kahit walang sauce.
Pero kung ibang klase ang produkto, ibang klase rin ang leader sa likod nito.
Hindi ko naranasan na manood na TV. Walang kuryente, hindi inabot yung lugar namin. First time ko makakain sa college, pagpunta ko sa cafeteria ng UP, breakfast ko, buong itlog.
<laughs> Ngayong Miyerkules, March 13, kilalanin si Ginoong Ronald Mascarinas, ang presidente ng kumpanyang may-ari ng isa sa pinakamalaking fast food chain sa Pilipinas at sa buong mundo.
Maniwala ka, ito lang ang height ko. Bihira ako may score lower than 40 points per game.
Hindi po pala, no?
Naging kabuhayan ko yan dito. <laughs> Mga barabarangay. Basta tumigil lang yan. One day, sa nagising ako, nananaginip lang pala ako. <laughs>